Hi guys, ang ganda ng view ng beach. Hello guys, dito kami ngayon sa Petron Seaside. At two A M ng madaling araw. Ang isda nila ay nasa tatlumpu't siyam na box kahon. Ang presyo ng isda ngayon ay nasa anim na libo. Pagkatapos nilang i-classify, dalhin sa fish car. Kapag nandoon na ang isda sa fish car at dapat may isang taong magbabantay ng isda sa ice chest box. At para makasigurado ka na walang kapatago hagis. Marami pa ba isda dyan sa box at mga ilan box na lang kaya yan? At sabi ni Robby nasa limang box pa daw. Medyo matagal-tagal pa ito matapos mag-multiple choose. At malalaki yung isda nila guys, mga nasa isang kilo at sobra isang kilo ang bigat. Karamihan sa isda nila mga puyan at galong-galong karaw-karaw. Yung huli nilang isda halos lintak bira-bira pakares guys. Kung masipag ka lang maglintak bira-bira makakarami ka talagang huling isda guys. Sa laot kailangan mo talaga ang sipag at tiyaga para sa pamilya mo. Mahigit sobra sa labing isa box na ang napadala sa fish car guys. Meron pa natira labing dalawampung box. Medyo matagal-tagal pa ito matapos magpilian, baka abutin ng alas kwatro ng madaling araw. Sana di kayo magsawa sa panunood guys. Patuloy lang sa panunood guys, maraming salamat.
Amin lubid, amin lubid balik po yan yan tungod tiwag ka. Ay pa na ako ng isda, amalom-lom. Kalian mari brother, di ka katiga. Kamuntuling bangkat. Tukutin lubid dito na ro, amin lubid paulian ini.
Sige na. Eh, ito.
Kaya ikaw Maria, di ada Maria pamianin bak bulik bangkata.